Kamusta mga tol? Iba ka talaga, PLAYOFF Jimmy, ang tagapagligtas ng Warriors sa play-in. Warriors vs Grizzlies, sabay try na natin yan. Pero bago yan, atsara muna tayo, focus lang sa goal. Okay game, first quarter, as usual, small ball kagad yung Warriors, no? At itong si Moody, siya yung nakasay na tumao kay Morant. Ayan, nanulak jumamper, bang, bang, bang! Nakauna yung Grizzlies dito, mga tol, ha? O ayan, stagger screen niya, diniretso sa pick and pop. Libre-libre tuloy si Janet Jackson, for 3, patay ka dyan! Hindi pa nakakasagot yung Warriors, eh, no? Nag-screen si Jimmy Santos, ayan, best shoot of Santos, binuhay na kagad, for 3. Nakapo, Santos na talaga shooter. Nagkaroon tuloy ng momentum yung Grizzlies, pero ito sayang talaga to, mga tol, eh, no? Kasi fast break to, ayan, no? Follow up dakdak ni Zach Edey. Wow, wala yan eh, oh. Tapos bigla naka-fast break yung Warriors. Ayan, 4 points win pa nga. Pero momentum pa rin to ng Grizzlies, mga tol, ha. Ayan, screen sa wing. Pero rin take kagad yung wala kakwenta-kwenta defense Chicken Curry. Oh, sabay kinick out. Open na open Tamuran, for 3. Bang, bang, bang. Ayun, lamang tuloy ang Grizzlies, ha. 5 on 4, fast break yan. Ibinigay kay Janet Jackson. Tinira naman kagad. 4-3 na naman. Patay ka dyan. Pero ayun no, dahil small ball ang Warriors mga tol, eto sa Zach Edey, tingnan nyo oh, ang tinatawag niya tuloy si Jimmy Santos eh. Ayan, sinilaksakan, nagpasabit, foul ka dyan tol. Diyan nasira ang depensa ng Grizzlies mga tol, ha, dyan sa matchup na yan eh. Tingnan nyo tuloy yung ginagawang depensa ni Zach Edey, wow. Ayan, tingnan mo oh, umatras na lang siya, di ba? Kasi pag malapit siya, maiiwan talaga siya kagaya kanina, di ba? Tinira tuloy Jimmy Santos for 3, PLAYOFF Jimmy! Okay, pa, tingnan niya matchups mga tol, no? Si Janet Jackson, nandun kina Chicken Curry eh, oh. Bigla tuloy nag-backdoor cut, Chicken Curry, nice pass, layup yan. Sa Grizzlies naman, yun pa rin yung matchups mga tol, eh, yung tulad kanina, di ba? Si Moody pa rin yung tumatao kay Morant, eh, nagmamahal the best, oh, naiwanan, bang, bang, bang! At itong Memphis mga tol, yung napansin ko rito, talaga sumusugal sila sa 3 points eh, no? Tingnan niyo sa Edey mga tol, ayan no? Hindi talaga siya nag-close out eh. Tinira tuloy ni Payton, for 3, patay ka dyan. Ang gulo rin kasi talaga ng Memphis mga tol eh. Tingnan niyo naman kasi, si Zach Edey wow, na kay Payton siya, di ba? Tapos yung kalaban ni Batman, siya yung tumatao kay Quinten Post Office, bakit ganyan? Ayan, napasahan tuloy sa roll, wala na nakasabay, layup yan. Eh kasi mga tol, ganito yan eh. Kapag si Zach Edey wow yung tumao kay Quinten Post Office, hindi siya ngayon pwede tumambay sa loob na ganyan, di ba? Kasi ayan no, my boy for 3, my boy! Tapos ito mga tol, tingnan nyo mabuti ha. Yung dakdak kasi ni Zach Edey wow, tingnan mo, tinamaan talaga siya ni Quinten Post Office sa braso, di ba? Ayan, kita nyo oh. Pero bakit hindi pumito ang referee dyan? Ang tingin ko kasi dyan mga tol, pataas lang talaga yung ginawang contest ni Quinten Post Office. At yung pagdakdak ni Zach Edey wow, yun yung naging dahilan kaya tinamaan yung braso niya, di ba? Kaya di talaga yung sinasadya, kaya siguro di pumito yung referee rito. At tapos, sunod-sunod ang turnovers ng Grizzlies eh, no? Ang dami tinapon sa sabaw eh. Ayan, naka-fast break pa nga yung Warriors. Nice pass, layup yan. At ito yung maganda ngayon mga tol eh, no? Kapag nakaupo si Chicken Curry, for sure, nasa loob palagi si Jimmy Santos, di ba? Bumubuhat na naman. Ayan, nice pass oh, dak-dak!
Ang tagal, nakaupo ni Chicken Curry, mga tol eh, no? Pero lalong lumalaki yung lamang ng Warriors, ha? Eh, tinan mo, ayaw taasan ng kamay eh, oh. Eh, di tinirahan nga tuloy Jimmy Santos for three, playoff Jimmy! Para talaga naiiba bigla yung style ng Warriors, mga tol eh, no? Binibigay na lang nila palagi kay Jimmy Santos yung bola. O pa isa, nako po, tumulong kayo, kinikaw tuloy. Quinten Post Office for three, my boy! Biglang lumobo ang lamang ng Warriors, mga tol, habang nakaupo si Chicken Curry, ha? Ayan, nice cut, no? Sumabit pa nga, foul counted pa nga, hype na hype na si Jimmy Santos, ayan, oh! Pero bigla naman 7-0 run yung ginawa ng Grizzlies sa dulo ng first quarter. Puro galing pa sa fast break yung mga yon. Ay natapos tuloy yung first quarter, 25-31, lamang yung mga addicts 3 points. Hoy, like mo ha, tandaan mo, playoffs na ha. Pag yan konti ang likes, walang video sa Warriors game playoffs. Mag-like ka na! At tapos, simula ng second quarter, nakaupo pa rin si Chicken Curry, mga tol, ha? Eh kasi nga, maganda yung nilalaro nila ng first quarter na nakaupo siya. Ang lalim naman sa Eddie Wow, ayan no? Eh si Quinten Post Office yung bantay niya. Ayan, portrait, my boy! Ayun, binalik na nila sa dating matchups, no? Si Jimmy Santos na uli yung tinatauhan sa Eddie Wow. Kaya lang, eh, tinan mo, inatake close out, kaya naiwanan tuloy, foul counted pa nga, playoff Jimmy! Wala mga tol, hindi kaya eh, no? Bugbog sarado talaga sa Eddie Wow kay Jimmy Santos. O kaya pa isa, binugubo na tsaka tinira. Wala, pero tipin pa nga, oh. Tingnan niyo si Jimmy Santos, mga tol, nagyayabang pa. Too small daw, 7'4 na yan, tol. Too small pa rin sa'yo yan, laki-laki niyan. Ah, ito, napaswitch yung mas maliit, no? Alis na raw kayo dyan, kaya na daw Jimmy Santos yan. Pero ipinasa lang, sabay inatake, tapos hinado kay Bojemas. Ayun, napaswitch tuloy. Ibinalik bigla kay Bojemas, portre, patay ka dyan. Naging liability sa depensa sa Eddie Wow, mga tol, eh, no? Wala talaga siya magawa pag si Jimmy Santos tinatauhan niya eh. Ayan, nice pass, oh, counted pa nga. Pero grabe conception talaga yung laki sa Eddie Wow. Tingnan niyo, ayan, ang laki talaga eh, oh. Malaki na siguro ano niya. 7'4 ba naman, walang yamo laki niyan. At tapos, ayun, ibinalik na sa unang matchups, no? Tamoran versus Moody, pero in-screenan, and iwanan pa nga si Chicken Curry, tapos binobo pa nga muna ng Tamoran, nice naman. Ayun, ibinalik na si Chicken Curry, mga tol, ha? Lamang ng 11 yung Warriors dito, nagigess nyo ba yun, mga tol? Inilabas si Chicken Curry kanina no first quarter, apat lang ang lamang ng Warriors, eh. Tapos ibinalik siya, 11 na lamang ng Warriors, ang tagal pa ng pahinga niya noon, ha? Ayan, binuhay na agad, portre, patay ka dyan. Kaya fresh na fresh talaga, mga tol, parang bagong ligo eh, no? Takbo sila dyan. Eh, si Moody, oh, libre-libre sa kabila, walang bantay, nice pass, tabi, tol, dak, dak! Eto mga tol, si Jimmy Santos naman yung papahinga, no? Kaya yan, si Chicken Curry naman yung gumagaod ngayon. Ibinalik sa kanya, tinira agad, portre, nako po, yun, nabunggo pa nga, ball counted pa nga, hanip ka na, tol! Ayun, 20 na kagad yung lamang ng Warriors, mga tol. Second quarter pa lang to, ha? Pero yan, nagpick sila dyan. Napatulong si Looney Tunes, ay alip tuloy! Dak, dak! Sunod-sunod naman ang nakashoot ng Grizzlies, ha? O yan pa isa, ang laki talaga sa Eddie Wow, eh, no? Kaya pinabayaan na yung corner. Kitang-kita tuloy yung bakal, portre, patay ka dyan!
9-0 run yung ginawa ng Grizzlies mga tol ha. Yung kaninang 20 na lamang ng Warriors, eh di naging 11 na lang eh Tamorant sa fast break oh, dak dak! Kaya yun, ibinalik niya kagad ng Warriors si Jimmy Santos. Kaya sinalasakan kagad ni Santi Santino, oh. Nakapit pa nga, nice layup yan. 9 na lang ang lamang ng Warriors mga tol. Pero dito naman, pumoste si Doraemon, no? Ang ganda ng peke ni Doraemon sa pasa. Kay Jimmy Santos pala ipapasa. Ang ganda, oh. Nakabayo tuloy, binobo pa nga, nice. Hanip ka na, tol. Bumubuhat na naman yung tagapagligtas si Jimmy Santos. O kaya pa isa, laki ng bantay niya, oh. Pero fake hand up yung ginawa niya. Nice, sabay buwelo. Yung sabit na naman, free throws na naman. Buti na lang talaga, meron Jimmy Santos eh, no? Meron bumubuhat sa mga nagpapabuhat. O kaya siya sa poste, tinan mo, tumulong yung depensa, di ba? Nice cut, nice pass, reverse, wala yan. Pero natipid pa nga Jimmy Santos, nice naman. Ayun, balik tuloy sa 12 bigla yung lamang eh, no? Huling tira sa second quarter, binututa pa nga ni Moody, eh, ang baos, pansitan. Natapos tuloy yung second quarter, 55-67. Lamang pa rin yung mga binubuhat Jimmy Santos. Tapos simula ng third quarter, play kagad yung Warriors, no? Again, yung sinabi ko dati na gusto ko, eto, oh, yung chicken curry mga tol, siya yung nagbibigay ng screen. Eh, nice pass, oh. Binobo pa nga muna, humingi pa nga ng foul, eh, oh. At tapos, parang ngayon lang naisipan ng Grizzlies na gamitin yung size advantage nila. Laki-laki eh. Zach Edey sa ilalim, si Chicken Curry lang yung bumabantay. Eh, ano bang ginagawa mo dyan? Lista mo na yan, counted na yan. Puro sa loob ngayon binibigay ng Grizzlies mga tol, ha. O kaya pa isa, double team tuloy sila. Kinick out, pero tinira pa rin ang kalaban ni Batman. Potre, patay ka dyan. Kaso lang mga tol, ito talaga yung kailangan ma-improve sa Eddie Wow eh, no? Pag dinodouble team siya sa poste, ano, ipinasa niya palabas, tapo, anong sabaw? Ayun, takbo tuloy ang Warriors. Ayan, nice pass, oh, yung pa isa, dak dak! Pero hindi talaga nawawala ng pag-asa yung Grizzlies mga tol, no? Eh, sa ilalim sa Eddie Wow, napasahan, dak dak! Puro Grizzlies na to mga tol. Pick and roll kay Tamorant. Hindi kinuha ng chicken curry roller. Ayan, alley-oop, layup yan. Hindi kasi nakakasagot yung Warriors mga tol eh. Fast break na naman ng Grizzlies. Ayan yung kalaban ni Batman, nakapeke. Sabay under the kilikili layup ni Mario Aquino. Full counted pa nga, nice tol. Baba, yung 20 lamang kanina, ayan na naman, apat na lang ang lamang. Ayan, pinasa kay Janet Jackson, inatake kagad yung close-out, lumea, pasok na naman. Pero ayan na, tagapagligtas, tsaka tagapagtanggol ng mga naaapi, si Wuli Bully Jimmy Santos. Ayan, matake, Paul ka dyan, tol. O ayan pa isa, iniskina na nila si Jimmy Santos eh, no? Tingnan niya mga tol, traveling talaga yan eh. Pero di pinutuhan ng referee yan eh. Nakabuel tuloy, sabit na naman, free throws na naman. Si Wooly Bully talaga yung pumatay sa momentum ng Grizzlies eh, no? Ayan, agaw pa nga niya. Takbo, tol, takbo, takbo! Wooly Bully tuloy-tuloy, dak, dak! O, ito pa isa, tingnan niya, pumost si Jimmy Santos. Tingnan niya sa Eddie Wow mga tol, no? Sumusuo na siya eh, no? Iniwanan talaga niya si Payton sa labas. Kinikot tuloy ni Jimmy Santos, kitang-kita tuloy yung bakal eh, portre, patay ka dyan. Pero sumasagot pa rin talaga yung Grizzlies mga tol, ha? Ayan si Pippen, pick and roll yan, no? Biglang binuto na lang, yun, ako pa nga, apat na lang ang lamang ng Warriors. Humahabol na eh, no? Kaya yun, ginamit na ng Warriors yung pinagbabawal ng technique. Ayan, no, Stamora, tingnan mo. Step back jumper, pasok! Ayun, bagsak, Stamora. Namimilip sakit eh. Injured Stamora dito, ha?
Pero actually mga tol, hindi naman talaga sinasadya eh, no? Nireview pa nga ng referee yan, common foul lang daw talaga ni Tropang Hield. Kaya yun, tuloy ang laban ha, apat lang ang lamang ha. Agawang buko yan, ipinasa kagad sa kalaban ni Batman, portre, patay ka dyan, isa na lang ang lamang. Pero ayan na naman ang tagapagligtas ng Warriors, si Bully Bully. Ayaw talaga patalo eh. Ayan, tinignan, bigla sumalaksak, tapos bumubo pa nga, pabanda, patay ka dyan. Ayun, natapos tuloy yung third quarter, 91-94, lamang na tatlo yung mga adik sa 3 points. Tapos fourth quarter, siya na naman, yung tagapagligtas na naman eh, no? Ayan, nago pa nga, nice! Takbo, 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 takbo! Pero parang medyo pagod na yung superhero, mga tol, eh, balibag tayo pa nga eh, oh. At aba, ibinilig pa ng Memphis Tamurat, mga tol. Ang bilis naman tumalab ng Vigas and Oil. Dalawa lang naman ng Warriors, ay Tamurat, umistep up jumper, patay ka dyan, tabla na! At ayun, nakuha pa nga ng Memphis yung kalamangan, ha? Kaya pas sa loob, hindi makatira. Kinika tuloy, Jaren Jackson, kita ang bakal, portre, lamang na nga. Hoy, wuli-wuli, ano, hoy, ano, ilabas mo yung kapangyarihan mo. Lamang na kalaban eh. As Jimmy Santos, papihit-pihit, lumea, ball daw sabi ni referee, free throw na naman yan. At tapos, medyo napagod na nga ata talaga yung tagapagligtas, di ba? Kaya yan, yung sidekick na lang daw muna, yung gagaon. O yan, split action yan, di ba? Iniskrin na, sabay pasa, pabanda, patay ka dyan. O yan, pasa, inulit lang halos nila eh, no? Yung tagapagligtas naman, yung nasa poste. At yung sidekick, siya naman ini-screen na, eh, nakita ang bakal, portre, patay ka dyan. Pero sabi ng tagapagligtas, aba hoy, sidekick ka lang ha, hindi pwede puro ikaw, ako superhero rito eh. At mo, ayaw mag-switch oh, kaya tinirahan na lang Jimmy Santos, swak na swak yan. At tapos sinita mga tol, ang galing ni Chicken Curry dito eh, no? Hawak ni Janet Jackson yung bola, di ba? Ni-wrestling niya, kaya tinama, hindi tuloy makadribble, bagsak. Pero yun, ang bilis ng karma, bumawi naman kagad, tapo ng sabaw. Dalawa lang ang lamang ng Warriors dito, last 2.5 minutes na lang nilalabi, sumablay yung pangalawang free throw ni Zach Edey, eh, nako po naman. Kaya yun, ang ginawa nila, nag-pick and roll yung tagapagligtas, tsaka yung sidekick niya. Iniwanan si Doraemon, tumulong sa loob, oh. Kaya kinikat kay Doraemon, tapos sabay bigla ipinasa ni Doraemon sa sidekick. Ayan, open niya, portre, patay ka dyan. O, ito pa, screen na yung tagapagligtas, tsaka yung sidekick. Ayan, tinawa, biglang step back, naku po, kumagat pa nga. Kitang-kita tuloy yung bakal, portre, patay ka dyan. Apat tuloy yung lamang ng Warriors, ha. Last 40 seconds na lang, ano lalabi. Ayun, tinapon ng sabaw, oh. Takbo, takbo, takbo. Lumiyap si Pippen, sinabay po Jemas. Foul daw, sabi ni Ref. At kapag tinignan natin sa CCTV, parang wala talaga eh, no? Tingnan mo, parang malinis eh, no? Pero eto mga tol, sa angle na to, ay kitang-kita eh, oh. Sumabi talaga doon sa Mary's, ay kita naman eh, foul talaga eh, oh. Yun nga lang, sumablay na naman yung pangalawang free throw. Naku po naman. Ayun, pumal na lang tuloy sila at pumasok naman yung dalawang free throw ng Chicken Curry. Bumalik na naman tuloy sa tatlo, yung lamang ng Warriors. At tapos, na 5 seconds violation pa nga mga hayop. Tingnan mo, ayan no? Yakap-yakap ni Payton, ayaw talaga kagad ipasa eh, no? Yung tama, ano sabaw. Kaya yun, panalo tuloy yung Warriors dito, 121-116. 40 minutes naglaro yung tagapagligtas si Jimmy Santos mga tol ha. 38 points, 7 rebounds, 6 assists, 12 out of 20 sa field goals. Pero yung matindi doon mga tol, 12 out of 18 sa free throw. Nice, ang daming pasabit eh. At yung sidekick naman niya, 37 points naman ang ginawa. Nice naman. 6 out of 13 sa 3 points at 13 out of 13 sa free throw. Perfect eh. O yan panghimagas, maglike mga hater ng sidekick.